Good day mga kapasyal! Coffee trip muna tayo at di na kailangan dumayo dahil dito lang ito sa Madapdap, Mabalacat, kaya shoutout sa Madapdap dyan. Dito lang ito sa may twenty-sixth Street corner Porac Avenue, sa kanto lang ito kaya agad mong mapagtatanto. Napakaraming choices na kape kahit ilibre mo pa ang kapre. At mapapamura ka rin dahil talagang mura. fifty-nine pesos lang ang twenty-two ounce at thirty-nine pesos lang ang sixteen ounce. Lagi itong binabalik-balikan lalo na ng magkakaibigan. May katabi rin pala siyang vape shop kaya tuloy-tuloy ang hipak. Tamang tansyado ang gawa, kaya alam mong walang daya. Tama lang ang timpla, hindi matamis, hindi rin sobra. Kaya kahit araw-araw ka pang magkape, gising ang diwa mo saan mang parte. Tinanong din natin ang cute at tisay na barista na si Ate Annalyn kung kailan sila nagbukas
April four, twenty twenty-four.
at anong operating hours nila.
Open po kami ng eight A M until eleven P M po. Punta na kayo dito, try nyo ang mga coffee namin, masarap!
Stig, kaya pala binabalik-balikan. Hindi siya masyadong matamis. Yung coffee niya parang swak lang. Meron siyang thirty-nine tsaka fifty-nine. Sobrang mura, pero kung, kung nandito ka sa Madapdap, punta ka na, let's go!
I've got an itch I can't scratch, I'm missing a piece that completes a whole part of me, an open wound scar to see. Everybody come here, gather round. Welcome to the freak show, the best in town. What the hell's wrong with me?